Hey Aki, kumusta ka na? Ang mga gusto ko nang sabihin, ito yung totoong naramdaman ko. Alam mo naman na sobrang mahal na mahal kita, di ba? At una pa lang naman, nasuportahan kita sa lahat ng gusto mo. Lalo na ngayon sa mga pangarap mo, di ba? Ayun, gusto ko lang ding malaman mo na naging masakit para sa akin lahat ng napapanood ko, Aki. Basta hindi naging madali sa akin na pinaglaban ko yung nararamdaman ko hanggang kaya ko, hanggang sa dumating yung pagkakataon na kinailangan ko ng taong masasabihin ng lahat ng nararamdaman ko. Inamin ko nagkamali ako at nadala ako sa kung ano man yung napapanood ko. Pinanghawakan ko yung pangako mo bago ka pumasok sa loob ng bahay ni Kuya, alam mo yan. Na kahit ano napapanood ko, kahit anong nakikita ko, na wag ako magpapapekto. Pero siyempre, hindi naman ako ganun kalakas eh. Hindi naman ako ganun katibay eh. Ayun, hanggang sa dumating sa punto na hindi ko na kinaya. Lalo nung sinabi mo na wala akong karapatan dahil manliligaw pa mo pa lang ako. Sakit na sa part ko kasi siyempre, masakit para sa akin na nawalan ako ng kakampi. Lalong masakit na parang hindi mo nakita yung worth ko. Pero kahit ganun, masaya ako sa narating mo at patuloy kitang susuportahan kahit na hindi na ako yung kasama mo sa pangarap mo. Mahal na mahal kita, Aki, kaya mas di ko alam kung paano sabihin. And stop na lang siguro muna ako. Panliligaw ko sa'yo. Hindi dahil sa sumuko na ako, hindi dahil alam ko mas mapabuti ka at matutukan mo ang pangarap mo. Alam ko maiintindihan mo din naman lahat ito eh. Lalo na pagtapos mo dyan, di ba? Wala naman sa akin kung maayos pa to eh. Hindi. Ang sa akin lang, malaman mo lang lahat simula umpisa. Yun lang. Yun lang gusto kong sabihin sa'yo. Ay, mag-iingat ka palagi. Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang muna ako, Aki, ha. Sorry, naubos na ako eh. Di ko na kinaya.